Hello guys, nandito tayo ngayon sa may Calao Calao, no? Don Carlos, Bukidnon. So nakita niyo ito guys, mayroong motor, no, na aksidente. Yan po ay dahil sa wire, no, ng kuryente na natumba yung poste, no, dahil mayroong sinusunog na sugarcane. So taon-taon sinusunog naman nila yan. So na tumba, no, nakain na siguro ng apoy yung poste ng kuryente dahil kahoy lang naman. So ngayong araw na ito, yan, natumba guys, no. So natamaan itong motor, no, na may dalang paninda na mangga. Yan, at dalawang motor ito guys, no. Nandoon sa unahan yung isang motor na ayon sa mga nakakita, dinala na daw sa ospital, no. Yung isang motor mayroong dalawang angkas, no. So yung dalawang angkas niya dinala na ng ambulansya papuntang ospital. Yan. So makita natin dito guys, no, yung motor na nadaganan ng live wire, no. Nandoon sa kanyang telescopic, no, naka yung live wire. So buti na lang itong motor na may mangga, hindi siya nadaganan ng live wire, no, kaya hindi siya na sugatan. So yung nakatayo guys, yan yung may-ari ng motor, no, na may panindang mga mangga. Yan, so kawawa naman siya guys. Yan, ito guys yung motor na nadaganan ng live wire, no, yung telescopic ng kanyang motor. So maraming dugo dyan guys, no, sa kalsada. No, dinala agad sa ambulansya papuntang ospital. Yan. So yung kasama niya nandito lang, no, hindi naman gaanong malubha na nasugatan. Yan.
Pero wala ra na unsang driver to. Wala ra. Wala ra man sila sa live.
Yan guys, oh, maraming dugo. No, yan yung naapektuhan ng malala yung driver daw, no. Ayon doon sa angkas, no, yan, oh, yung live wire na sa telescopic ng kanyang motor.
So ito guys, oh, yung poste ng kuryente na natumba, no, dahil sa dito sa taas, sugar cane yan at standing pa yan. So sinunog nila. So na naapektuhan yung poste ng kuryente na kahoy kaya natumba siya guys. So dalawang poste ng kuryente ang natumba dito. Yan, dahil yung mga pulis guys eh matagal dumating kaya yung wire ay wala na, no, hindi na nila nakita na nakapatong dyan, no, sa motor. Kasi kanina pa yan hinihintay. So yung bibi ko, no, inalis na nila yung wire yan tsaka yung poste na nakaharang dito at naghukay na sila ng bagong paglalagyan ng poste. Ayan guys, so yung kanilang truck.